Hello po, Father. Ako po si Ali ng Lyceum of Alabang. Maaari lang bang itapon ang mga nasira o nabasag na imahe ng santo at mga naputol na rosaryo?
Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Roma at uh, dito ko gagawin ang ating episode ng Ask Father. Ngayon, si Father Alan Samonte po ito, no? Nag-attend kami, sama kong all points, no? Sa uh, kay Pope Francis. Ang tanong po sa akin eh, dapat bang itapon ang mga sirang imahen o putol na rosaryo? Alam niyo po, sa atin ay meron tayong uh, tinuturo ang simbahan na pag yung mga santo ay nasira o nabasag at, at mga rosaryong putol, ito ay ibabaon natin. No? Iba, kasi ito ay mga uh, bagay na ginagamit natin sa pagpalalim ng ating pananampalataya. So sana pagka ito ay nasira, ibaon natin sa lupa. O kaya dalhin ninyo sa simbahan. Isoli ninyo sa simbahan at kami na ang gagawa ng paraan kung papaano namin siya uh, mabibigyan ng mas marangal na pagsasantabi. Yan, ha? So kung meron ho kayo mga ganitong mga mga santo, mga um, rosaryo na putol, ay maaari dalawang bagay, maaaring dalhin niyo sa simbahan, kahit sinong simba, kahit saang simbahan, at sabihin ninyo ito'y hindi niyo na gagamitin, or kayo na mismo po ang magbaon sa uh, ilalim ng lupa. Yan. So, nag, uh, nagbabalita, <laughs> nagbabalita tuloy. Nandito po kami sa Roma ngayon at sana magtanong kayo sa Ask Father.